Hello guys! For today's video, nandito ako sa Lohja. Finally, nandito na ako sa mga friends ko. Naglalakad kami ngayon kasi ano ba? May araw ba? Tagalog muna tayo kasi hindi mo ito makaintindi ng Bisaya itong isa dito. Kaya kailangan natin magtagalog muna. Okay. Nandito kami ngayon sa kanilang, sabi nila, apple par apple farm daw nila yan. Oh. Say hi to my vlog, Althea. Eden, say hi to my vlog. <laughs> Tignan mo yung mga bulaklak dyan, oh. Parang sinabuwag lang mo ako sa Bisaya. Murag ipang sabuwag lang sa dalan. Mga dandelion na dadto daghan kayo.
Ba't ang bilis bulaklak ng mga apple namin?
Yes, sana all may apple.
Hindi pa kami handang mag-harvest.
<laughs> Tignan niyo yung mga dandelion yan, mga gaganda. Oh. Kakalat lang sila dyan. Di ba? Pupunta na naman daw kami sa lake, sabi nitong mga kasama ko. Maganda dito sa kanila kasi ano ba, tahimik. Pero kaso pag siguro pag dito ako tumira madidepreso. <laughs> Tahimik. Tapos ano, malayo sa kabihasnan. Hello, shout out Madilta, shout out Princess Saidi Mag Manbuanag, shout out Ruletsville, Duzula Ligorhay. Naiinitan ang beshi namin kasi nakaano kasi naka-leather. <laughs> Naka-leather jacket. Perte kanindot diri sa ilaha. Inani ra ka mubo ang punuan sa apple, mo na apple pero wa pa siya bunga. Ay pa siya kapamulak. Talaga una-una na. Adto daw sa ilang lake. Hello G L C na high pill. Hello Ma'am Roleta Layugan Liubet. Hello Matino Halugar. Shout out Aldaw. Eh, ay Aldaw I B diyan inyo daluman din kanay. Ay Aldaw pa din eh. Alas dos kuwarenta y sais pa din eh. Hello Los Bautista. Shout out. Sana all vlogger yarn. <laughs> Ito yung mga factory sa ano daw yan. Suka.
Hindi ko masabi sa'yo factory ng vinegar yan.
Marami nagsasabi, factory daw yan ng apple. Yung apple nga, dinadala dito kay hinayaan mahulog.
Tapos dinadala doon.
Kalaki-laki niyan eh. Tapos ang apulan, ganyan lang.
Meron pa doon sa ano daw yan, dulo daw. Hindi pa kami pumunta doon.
Alam nga, buong taon nagagawa ng ano yan, vinegar.
Kaya nga.
Na wala naman itong ano.
Kasi hindi niwala sa akin.
Baka pag wala silang apple, iba yung ginagawa nila.
Iba yan, hindi yan ano, vinegar.
Baka mayroon lang part dyan na vinegar, ano. Pero hindi talaga buong company.
Yung apple cider ba?
Puntahan muna natin, tanongin natin kung ano talaga yung ano nila, ginagawa nila.
<laughs> Di ba?
Ano ba talaga, ano ba talagang product nila?
Ang ganda dito. Lohja, Finland. Tignan niyo dyan sa paligid, wala kayong makikita dyan, basura, o, di ba?
Bawal putulin ng mga ano,
Mga ano.
mga damo-damo or mga puno.
Kaya nga,
Yan, o pinuputol, pero tataniman mo ulit.
puputol ka ng isa, tatanim ka ng sampo. Parang ganun sila.
Ayan.
Oh, naglalakad lang kami, hindi ba? Hindi man delikado dito.
Sa sobrang liwanag ng araw, pwede mag-ihip.
Wala ditong hold-upper, wala ditong rapist. Charot.
Meron din pero bihira lang.
Ha?
Bihira lang. Meron ako narinig dito. Rape, rape, rapist.
Pero marami ditong mga ano, like Korea, South Korea, maraming nagsusuicide, nadidepress.
Oo nga.
Marami dito mga alcoholic.
Hay, nako, magtaka ka pa ba? <laughs> Dito nga nabibili yung mga alak. Hello, Risa Avillana Okba. Hello, hello Reno Semini Tagalugon.
Depression. Prone to depression.
Paspasiyo kidanagat ta. Para og kakuha kagi pa man English og ka-refresh sa utok ta ba. Adi ta dayon kida mag dayon kida mag uh, ino sa ngarat eh. Pangayo no sa dugsil. Na di kidon man ta na ma. Adi kidon tan mahimaya. <laughs> Inok. Man laglaag adaan bahala ko. Alanganin. Para kahako dan ako ino esa. Sa beauty tayo Finland. Ma maadagi ako, maadagi country ba at ay das auto. Ano yan day?
Pag mag-C R ka, doon ka pa.
Be. Takar. Hindi ba?
Ah,
Nakabalot ngayon sa ano? Baka mga ano yan, tubo ba?
tubo nga, oh, tubo. Tubo yan.
Oo, parang ano yung ano yung sa tubig. Dam.
No. Ba't dyan diniliver?
Dati naglakad kami, umiihi na ako, pumasok ako. <laughs> Nanangin tayo.
Hello, Bijin Montero, shout out. Hello sa inyong tanan.
Gituyo ra nig live live para makita ninyo kung sa Finland. O mao na daghan kay kahoy. Kahoy everywhere. Ho ho, ako nang isip akong battery so mao ra to siya. Daghang kay salamat.
Parang yan yung ano.
Bye.